Oh, tangina. Ito epekto ng alon, mga lodi, oh. Okay na, wasak ang pre, ano ko, fridge ko. Hulog. Putang inang yan. Nakakita niyo yan? Hulog ang fridge. Sa lakas ng alon, bumitaw. Dito nakakabit yan, oh. Yan, nakatayo yan dyan. Ang inang yan. Nakatayo yan dyan, bumitaw. Sa lakas ng alon. Grabe, diba? Oh, kaya gusto nyo pa magbarko? Mag-isip-isip kayo. Tang inang yan, no? Ang tindi ng hawakan niya, no? Puta, nabitawan niya. Napalaglag niya. Ang inang yan. Oh, tapos ito. Baka ayusin kasi maalon pa. Until now, it's still uh, uh, rolling. Oh. Ayan, putang ina, hulog. Ang mga provision ko. Putang iris na yan. Saan ka pa? Oh. Diba? Sana tayo mag-ayos. Aris na yan. Lalo sa baba. Sa cargo hold. Dami dun.